Sa edad na setenta y tres, nahihirapang makahinga kuminsan at marami ng iniindang sakit si Nanay Florentina na tubong Dipaculao sa probinsya ng Aurora. Nagpatingin na ito sa iba't ibang doktor pero hindi matukoy ang kanyang sakit. Kaya naman minabuti niyang lumuwas sa Baguio City at magpatingin sa B G H M C. Yun nga lang, kinakailangan pa nitong makipagsiksikan sa van at magtiis ng ilang oras na biyahe. Bagay na mahirap, lalo na't may edad na siya.
Mahirap sa van dahil kwan, close na close, mabaho. Pagkatapos mabilis. Uh, kung magkurba kang ganun, kakapit ka talaga. Ganon, mabilis ang kwan, takbo.
Kaya naman malaking pasasalamat nito nang malamang mayroon ng biyahe ng bus mula Baler Aurora hanggang Baguio City. Dahil dito, hindi na siya mahirapang bumiyahe pa para makapagpatingin sa mga doktor sa Baguio City.
Fatty liver, saka pneumonia, saka kidney po ang ginagamot nila dito. Maraming doktor po akong pinuntahan, hindi po malalaman yung sakit ko. Pa, pa- pabalik-balik lang yung sakit ko. Nung pumunta po ako dito, gumaan po yung pakiramdam ko.
Uh, bali, ginagawa namin, round, uh, isang biyahe lang po. Dalawa. Dalawa sa Baler, dalawa dito sa Baguio. Nagsasalubong. One way, one way lang po. Marami nagtatanong, marami tumatawag sa aking cellphone. Saka marami natutuwa rin dahil mga estudyante.
Ang biyahe ng nasabing bus company ay sinimula noong May thirty at nagsimula na itong tangkilikin ng mga pasahero. Narito tayo ngayon sa isa sa mga bus na bumibiyahe mula Baler Aurora hanggang dito sa Baguio City. Kung mapapansin nyo, komportable yung mga upuan at meron ding sariling C R. Malaking tulong ito, lalo na't aabutin ng anim na oras ang biyahe mula Baler hanggang Baguio. Malaking tulong din ito para sa mga pasaherong nais magkaroon ng komportableng biyahe. Isa sa mga nagmamaneho nito ay si Clarito. Bagamat naninibago ito sa ruta, kabisado pa rin niya ang karamihan sa mga kalsadang dinaraanan niya.
Ang daan po namin, magkaiba kami ng dinadaanan nito nung Genesis tsaka yung Joy Bus. Kami Genesis, ah, Joy Bus dito lang kami sa Binalonan.
Ah, Binalonan.
Binalonan to, yan, lahat ng, oh, yan, ano, Tayug, Santa Maria, San Quintin, yan ang ano namin.
Vizcaya.
Ang daan. Yun namang puti sa Urdaneta, Carmen, tapos Rosales, yan ang, ayan ang way niya kasi nagpipick up sila ng pasahero.
Isa sa mga first time na susubok sa nasabing biyahe ay ang college student na si Francis na pauwing Baler Aurora.
Mas komportable po yung pag-bus.
Kasi hindi parang hindi siksikan, ganun.
Malaking oportunidad din ang nasabing biyahe para sa turismo ng Baler na kilalang surfing destination sa Luzon, mga makasaysayang mga gusali at mga nagagandahang beach. Plano ng bus company na dagdagan pa ang unit ng mga bus na bibiyahe sa nasabing ruta sa mga susunod na buwan at sa inaasahang balik-eskwela rin ng mga estudyante mula Aurora na nais mag-aral sa Baguio City. Charles Nicolimon, R N G News.